Magkikita kami ngayon ng kaibigan ko sa Divisoria dahil malapit na siyang ikasal at isa ako sa mga bridesmaids niya. At today nga nakaschedule yung kukunan kami ng sukat para sa gown at magpapatahi na rin kami doon dahil meron siyang nakitang mura na patahian sa Divisoria. Fast forward at nandito na kami sa Divisoria. Ito nga pala yung mall kung saan mura yung tela at saka mura yung tahi ng mga gowns. Don't worry, kung magdadala kayo ng car, meron namang katapat na parking lot doon. At don't worry, hindi rin kayo magugutom dahil ang dami rin pala ditong kainan na pwedeng pagpilian. <laughs> Kung plano nyo pumunta, ang pangalan ng mall na to ay Dragon 8. Pag akyat nga namin, nagulat kami kasi nakatayo na pala sa may escalator yung kaibigan ko. Kinakawayan na pala niya ako pero hindi ako nakatingin sa kanya. <laughs> So ayan guys, ang dami na agad na gowns na bubungad sa inyo. Pwede kayo magpatahi dito ng wedding gown, gown for debut, for party, for prom. Ito nga palang Sinta Bridal Boutique yung napili ng kaibigan ko. Tapos ang mura lang dyan guys, yung gown na papatahi for me ay 2,300 pesos lang. Mura na yun kung tutuusin ha. Pero 6 kami magpapatahi kaya may discount. <laughs> Meron nga rin kaming bags na nadaanan for parties. Sa taas ng mall ay food court kaya kumain na rin kami agad dito dahil nga nagugutom na kami. Jollibee nga pala yung napili naming kainan. Pagkatapos kumain ay umuwi na rin kami agad. That's it! Bye!